Ayan, sa lahat ng mga na-offend sa sayaw ng asawa ko at kung ano man po yun, eh, unang-una sa lahat, humingi kami ng pasensya.
Inulan ng batikos mula sa mga netizens ang naging sayaw ni Antonette para sa kanyang anak na si Baby Meteor sa unang kaarawan nito na ginanap noong January 20 sa Okada, Manila. Ayon sa mga netizens ay hindi nababagay ang sexy dance ni Antonette sa okasyon, lalo na bata ang celebrant. Tila raw ay nagmistulang club ang dapat sanay children's party. Napansin rin ng mga netizens na kamuntikan madapa si Antonette habang sumasayaw. Dahil sa mga natanggap niyang pambabatikos, isang videong kanyang ibinahagi na kuha sa kanilang rehearsal, mapapanood ang kanilang sinayaw na malinis at walang mali at hindi rin na out of balance ang vlogger. Anya sa caption, "Walang muntik masubsob version." Sabay patama sa mga netizens na nambabash sa kanya na dapat raw ay mas magaling silang sumayaw kesa sa kanya. Anya, "Mga basher ko, make sure mas magaling kayong sumayaw sa akin ha." Nauna nang inamin ni Antonette na unang beses niyang sumayaw sa harap ng maraming tao at pinaghandaan niya ang performance para mapasaya ang kanyang mag-ama. Wala rin daw siyang pakialam sa sasabihin ng iba dahil proud siya na nagawa niya ito sa unang pagkakataon. Maging ang kanyang partner na si Whamos Cruz ay nag-react na rin sa mga pambabatikos na natatanggap ng kanyang partner. Aniya ay wala siyang nakitang masama sa ginawa ni Antonette dahil sa malinis ang layunin nitong mapasaya silang mag-ama. Masaya raw siyang makitang sumayaw ang partner sa unang pagkakataon. Kung ano man ang iniisip ng mga tao at binigyan ng ibang kulay ang pagsayaw ni Antonette ay hindi na raw nila ito kontrolado. Ginusto raw nilang mag-perform ang bawat miyembro ng pamilya sa espesyal na araw ng kanilang anak at marami din silang binigay na papremyo sa mga dumalo. Ganun pa man, humingi si Whamos ng pasensya sa mga taong nadismaya sa anumang bagay raw na hindi nila nagustuhan at kanilang kinadismaya. Hindi raw nila kailangan ang bashing na kanilang natatanggap bagkus ay gabay ang kanilang kailangan na sa susunod na selebrasyon ay maiwasan na ang anumang maaring dahilan na magitna ulit sila sa pambabatikos. Saad niya, "Una po sa lahat, kung nadismaya kayo sa sayaw ni Antonette, humihingi kami ng pasensya. Kung ano man ang kadisma-dismaya doon sa lahat ng event na nangyari sa event ng anak ko, pasensya na po sa inyo. Ang kailangan namin ay hindi pambabash. Kailangan namin ng gabay, hindi po pambabash. Kailangan namin ng salita na next time siguro pag nagkaroon ng first birthday, halimbawa magkaroon ulit kayo ng anak, magka first birthday, sana huwag naman ganon na iulit nyo ang sayaw nyo. Yun po ang inaantay namin. Na sana po ayon yung sinabi nyo. Kasi kami masayang masaya kami sa birthday party ng anak ko. Ganun man yung sayaw ng asawa ko, wala kaming binigdeal doon kasi lahat naman naging masaya."